Signs na mahal ka pa rin ng lalaki kahit matagal na kayong magkasama. Tahimik na ba ang relasyon nyo ngayon? Parang hindi na siya sweet di tulad ng dati. Pero teka lang, bago ka mag-isip ng masama, baka mahal ka pa rin niya. Mas malalim pa ngayon. Ang totoong pagmamahal, hindi laging pakitang tao. Minsan nasa simpleng kilos na lang siya makikita. Kahit ilang taon na kayong magkasama, may mga palatandaan na hindi mo dapat balewalain. Pakinggan mo tong video hanggang dulo. Baka makita mo na ikaw pala ang dahilan ng bawat ngiti niya. I-check mo kung ilan dito ang ginagawa pa rin niya. Kung oo, baka ikaw na talaga ang forever niya. one. Patuloy pa rin siyang nag-e-effort para mapasaya ka. Minsan simpleng kape, minsan biglang date, minsan lambing lang. Hindi man laging bongga, pero galing pa rin sa puso. Pinaparamdam niyang ikaw pa rin ang mundo niya. two. Nakikinig pa rin siya kahit paulit-ulit ka. Kahit ilang beses mo na kinuwento, interesado pa rin siya. Alam niyang importante sa'yo kaya pinapakinggan ka niya. Gusto niyang maramdaman mong importante ka sa kanya. three. Iniintindi ka pa rin kahit may topak ka. Kapag may mood swings ka, hindi siya sumusuko. Hindi niya sinasakyan ang galit mo, iniintindi ka niya. Pinipili ka pa rin niya kahit may bagyo sa'yo. four. Masaya pa rin siyang kasama ka kahit walang ginagawa. Wala mang usap, mahalaga ang presensya mo sa kanya. Tahimik man ang sandali, ramdam ang koneksyon niyo. Para sa kanya, sapat nang andyan ka sa tabi niya. five. Proud pa rin siya kapag ipinapakilala ka. Hindi ka niya tinatago kahit gaano pa katagal kayo. Lagi niyang sinasabi sa iba kung gaano ka kahalaga. Ipinagmamalaki ka pa rin niya na parang bagong relasyon lang. six. Napapansin pa rin niya ang mga simpleng pagbabago sa'yo. Minsan comment lang sa buhok mo, minsan sa damit. Ibig sabihin, nakatingin pa rin siya sa'yo ng may pagtingin. Hindi ka niya tinitingnan bilang kasama lang. Mahal ka niya. seven. Nag-aalala pa rin siya kapag may nararamdaman ka. Kahit hindi ka nagsasabi, nararamdaman niya. At gagawa siya ng paraan para gumaan ang pakiramdam mo. Alam mong hindi lang sa boyfriend, tagapagtanggol pa rin siya. eight. Humihingi pa rin siya ng payo mo. Pinapakita niyang mahalaga ang boses mo sa mga desisyon niya. Ayaw niyang siya lang ang may kontrol. Gusto niyang partner ka. Ibig sabihin, respeto pa rin ang puhunan niya sa pagmamahal. nine. Hindi siya nagrereklamo kahit paulit-ulit ang problema. Tahimik niyang nilalaban ang relasyon niyo araw-araw. Alam niyang hindi perfect, pero ayaw niyang mawala ka. Kahit pagod na siya, pinipili ka pa rin niya. ten. Kapag may problema siya, sa'yo siya tumatakbo. Ikaw pa rin ang tahanan niya kahit ilang taon na ang lumipas. Sa dami ng pinagdaanan niyo, ikaw pa rin ang gusto niyang kasama. At sa dulo ng araw, ikaw pa rin ang mahal niya. Kung ginagawa pa rin ng lalaki mo ang mga ito, ibig sabihin hindi lang siya nanatili, nagmamahal pa rin siya. Hindi man siya laging sweet, pero consistent siya. At sa panahon ngayon, yan ang mas mahalaga. Kaya kung iniisip mong hindi ka na mahal, tingnan mo ang kilos, hindi lang ang salita. Minsan ang lalaking tahimik ang pagmamahal, siya yung hindi ka kailanman bibitawan.